Naman, gumaya na rin sa transport group sa mga church workers at manggagawa sa gobyerno. Sama-sama silang nanawagan para aksyonan ng pamahalaan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. May balita si Camille Abadicio.
Nagsama-sama sa isang forum ang mahigit 100 church workers at manggagawa sa Santo Domingo Church sa Quezon City kanina. Pakay nila, himukin si PNoy na kumilos para aksyonan ng iba't ibang problema ng bansa. Isa sa kanilang agenda ang pagtaas ng langis.
Yung pag-address ng gobyerno sa kahirapan ay talagang hindi sapat, no? Yung tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis, alisin yung VAT, no? Ang sagot ng gobyerno, hindi po pwede, no? Yung usapin ng scrap yung oil deregulation law, wala ring posisyon ng gobyerno.
Giit nila na apektado na ang kanilang pamumuhay dahil sa sunod-sunod na oil price hike.
Dumausdos na yung kanilang pamumuhay dahil nga sa matinding pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Hindi na makaagapay yung isang ordinaryong pamilya na tinatawag para mabuhay naman ng disente at marangal pa kung tutuusin.
Panawagan din nila, tuldukan na ng Pangulo ang pagpapakaalipin sa globalisasyon at kapitalismo na patuloy lang pinayayaman ang mga kapitalista lalo na ang mga dambuhalang oil companies.
Kumilos naman, particular ang presidente, na yung sinabi niyang mga boss niya, hirap na yung mga tao.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Aquino na posibleng tumaas ang sahod ng mga empleyado ng gobyerno.
This country's progress relies heavily on those working for its government. And the government has to be able to attract and reward the greatest minds in this country. This is why I've taken the first steps towards more competitive compensation and rewards for the 1.6 million people in our bureaucracy.
Pero ang taas sahod para sa mas nakararami na hindi naman nagtatrabaho sa pamahalaan, wala pang kasagutan mula sa Malacanang. Camille Abadicio, News 5.